Ano ang pangunahing tema ng parabola ng nabalik na anak na lalaki, sa Lucas? Pagbabalik loob. Sa anong buwan at araw tumigil ang arka sa bundok ng Ararat? Ikalabimpito ng ikapitong buwan. Saang kaharian naglingkod si Elias? Hilagang Israel. Ano ang ipinangako ni Jesus sa kanyang mga alagad bago siya umakyat sa langit? Pagkakabuhos ng Espiritu Santo. Ano ang unang bahagi ng kabuuang kagawian ng Diyos na binanggit ni Pablo sa Efeso? Sinturon ng katotohanan. Sino ang pinapadalhan ng mga alipin ni Jesus ng laman ng mga palayok sa kasalan sa Kana? Ang pinuno ng handaan. Ano ang ginamit ni Hazael nang patayin niya si Ben-Hadad? Kumot. Sinabi ni Jesus sa mga apostol na si Juan ay nagbinyag sa tubig, ngunit sila ay babinyagan ng anong bagay hindi matagal matapos yun. Ng Espiritu Santo. Ilan kabuuang aklat ang bumubuo sa Lumang Tipan ayon sa kanon ng Protestante? Tatlumput siyam na aklat. Ano ang pangalan ng pintuan kung saan gumaling ang lalaking pilay sa kapangyarihan ng Diyos ayon sa mga gawa? Magandang pintuan. Sa anong pagdiriwang naganap ang huling hapunan ni Jesus? Pasko ng Pagliligtas, Paskwa, ang Paskwa. Anong parabola ang ginamit ni Nathan upang ituwid ang kasalanan ni David? Mayamang lalaki at ang tupa. Saan hinulma ang mga bato para sa pagtatayo ng templo? Hinubog muna sa bukid kung saan ito inilalagay. Ano ang sinabi ni Jesus tungkol sa pananampalataya at pagtanggap pagdating sa panalangin? Maniwala na natanggap ninyo. Sino ang dalawang taong taga-Tesalonika na kasama sa grupong sumama kay Pablo?
Aristarco at Secondo. Aling bayan sa lupain ng Juda ang kabilang sa mga lapat ligtas na ibinigay sa lahi ni Aaron? Hebron. Ilang araw nagdaos ng piging si Ahasuerus upang ipakita ang kayamanan at kadakilaan ng kanyang kaharian? Isandaan at walumpung araw. Anong pagkain ang dinadala ng mga uwak kay Elias sa tabi ng ilog ng Keret habang tagtuyot? Tinapay at karne. Saan ikakulong si Satanas ng isang libong taon ayon sa pahayag? Sa kalaliman. Sa mga labindalawang alagad na tinawag ni Jesus, ilang pares ang magkakapatid? Dalawang pares. Bakit pinagalitan ni Jesus ang kanyang mga alagad pagkatapos niyang muling magpakita sa kanila? Dahil hindi sila naniwala sa kanyang pagkabuhay. Sino ang nagsabi kay Job, ang iyong simula ay nanghina, ngunit ang iyong wakas ay magiging lubos na maluwalhati? Bildad. Anong biglaang pangyayari sa kalikasan ang naganap sa gitna ng gabi habang nananalangin at nagpupuri sina Pablo at Silas sa bilangguan ng Filipo? Isang malakas na lindol. Mula saang lupain nagmula ang pangunahing tauhan na si Job? Lupain ng Uz. Ano ang tawag sa naglalakbay na tabernakulo na ginawa sa ilang? Tabernakulo ng Patoto. Ano ang kahulugan ng pangalan ni Ephraim? Pinarami ng Diyos ako sa lupang aking pinagtrabahuan. Sa anong taon ni Ezechias nilupig at nasakop ni Salmaneser ang Samaria? Sa ika-anim na taon. Nang binabawi ni Ahab ang ubasan ni Nabot, kanino dumating ang salita ng Panginoon para sa bahay ni Ahab? Kay Elias mula sa Tisbe. Paano sinabi nina Pedro at Juan na hindi nila magagawa ang tungkol sa kanilang nakita at narinig?
Hindi nila mapipigilan na magsalita. Ilang beses inilagay ni Elias ang kanyang katawan sa ibabaw ng patay na anak ng biyuda ng Sarepta at nanalangin bago siya mabuhay? Tatlong beses. Saan inilibing si Asa pagkatapos ng kanyang kamatayan? Sa handang libingan na nasa lungsod ni David. Ano ang ipinangako ng Diyos kina Noe at sa kanyang mga anak matapos ang baha? Magpakarami kayo at punuin ang lupa. Ano ang ikasampung salot na dumating sa Ehipto? Pagkamatay ng mga panganay. Kung isa-isahin ang mga materyales ng rebulto sa panaginip ni Nebuchadnezzar, ano ang pagkakasunod-sunod mula ulo pababa? Ginto, pilak, tanso, bakal, halo ng bakal at luwad. Ano ang ginagawa nina Pablo at Silas sa bilangguan ng Filipo ng madaling gabi na pinakinggan ng mga bilanggo? Nananalangin at nagpupuri sa Diyos. Ilang taon ang idinagdag ng Diyos sa buhay ni Hezekias matapos pakinggan ang kanyang panalangin at pagalingin siya? Labinlimang taon. Ano ang ipinangako ni Rabshakeh sa bayan ng Juda kung susuko sila sa Assyria? Makakain at makapainom sila ng sarili nilang ubas, igos, at tubig mula sa balon. Paano pinagaling ni Jesus ang mga bulag sa Mateo Kapitulo nuwebe? Hinawakan niya sila. Saan nagtago si Moises nang nais niyang makita ang kaluwalhatian ng Diyos? Sa siwang ng bato. Sa Exodo Kapitulo kuwatro, ano ang ipinahayag ni Moises tungkol sa kanyang kahinaan? Mahina ang bibig at mabagal ang dila. Salamat sa panunood. Ibahagi ang inyong mahahalagang puna at kaalaman sa Biblia sa mga komento. Ang pag-subscribe at pag-like ninyo ay malaking tulong para makagawa pa kami ng mas marami pang Bible quiz.